Sinampahan ng reklamo na itinuturong utak ng pork barrel scam na si Janet Lim Napoles ang mga umano'y naninira sa kanya. Itinanggi rin ni Napoles na nanghingi siya ng tig 5 milyong piso sa 44 na mayor sa pamamagitan ng Department of Agriculture noong 2006 at 2007. Narito po ang report ni Sandra Aguinaldo.
Pakiusap lang ho kasi ang pamilya ko po apektado na. Lahat pag sinabi
Papalaban si Janet Lim Napoles ang itinuturong utak ng pork barrel fund scam. Ayon sa abogado ni Napoles, hindi bababa sa 8 kaso ng perjury, estafa, libel at maging disbarment case ang isinampa nila laban sa mga nag-aakusa kay Napoles.
Kung nagsisinungaling, perjury ang complaint. Kung nagnakaw, estafa ang complaint. Kung nagsabi ng hindi totoo, ng malicious, libel ang complaint.
Ayon kay Attorney Kapunan, sa tansya nila ay idinidiin ngayon si Napoles para hindi na lumabas ang mga tunay na nagpasa sa umano sa pork barrel funds.
Alam namin na may tri-media campaign yan. The big problem is the misuse of PDAF funds. Ngayon, pag sasabihin, pag meron na silang scapegoats, sabihin nila, hindi naman namin kasalanan yan, kasalanan ni Mrs. Napoles, hindi wala nang investigation, case is solved.
Kamakailan, iniulat ng pahayagang Inquirer na may kinalaman din si Napoles sa paghingi raw ng pondo ng 44 na mayor mula sa Department of Agriculture noong 2006 at 2007, tig 5 milyong piso kada isa. Ang fashion designer na si Eddie Badeo raw ang nangolekta ng mga sulat mula sa mga alkalde at dinala raw sa opisina ni Napoles. Kliyente raw kasi ni Badeo si Napoles kaya sila nagkaroon ng koneksyon. Ayon naman kay dating Agriculture Secretary Arthur Yap, hindi na niya matandaan kung may natanggap siyang sulat mula sa mga mayor. Kung meron man daw, ito raw ay hindi dahil merong namagitan para tanggapin nila ang mga sulat na ito. Wala rin daw siyang natatandaang na-release na pondo sa mga mayor at hindi rin daw niya kilala si Napoles.
Time in November 14, 2006, requesting for 5 majors sa DA kay Secretary Yap.
Ilan sa mga nabanggit na politiko natunto ng GMA News. Sabi ni dating Mayor Liberato Santiago ng Bataan, sumulat man siya sa DA, wala naman daw siyang natanggap na pondo.
Ano masasabi mo?
Sina dating Samal Mayor Rolando Tigas at dating Orani Mayor Efren Pascual, hindi raw matandaan kung sumulat sila, pero sigurado raw wala silang natanggap na pondo. Sinubukan naman namin kunan ng pahayag si Badeo pero personal niyang sinabi sa amin na ayaw muna niyang humarap sa kamera sa payo na rin ng kanyang abogado. Ayon naman sa kampo ni Napoles, hindi raw dapat paniwalaan si Badeo.
He was supposed to deliver uniforms and that he was advanced the amount of 1 million pesos na hindi niya binayaran. And as a matter of fact, we are already preparing a complaint for collection and estafa against him.
Nauna nang sinabi ni Napoles na hindi sa pork barrel fund nagmula ang kanyang kayamanan. Sinuwerte raw siya sa coal mining business sa Indonesia. Si dating AFP Chief of Staff, retired General Hermogenes Esperon, muntik na raw makasosyo si Napoles sa mining business sa Indonesia noong 2011.
Nakilala raw niya kasi sa isang party ang asawa ni Mrs. Napoles na isang dating sundalo. Pero matapos raw paghirapan ni Esperon ang pagsiset up ng business, ay umatras si Napoles na siyang inaasahang mangangapital sa negosyo.
Kung walang kapital, walang mangyayari sa kumpanya namin. Kaya ang nangyari, ako ay nag-resign bilang President and Chief Executive Officer ng kumpanya noong July 2011. Sa makatuwid, nasa kumpanya ako ng mga 7 months.
Sa tansya raw ni Esperon, kung natuloy man si Napoles sa coal mining business ay nasa 2 taon pa lang ito sa negosyo.
Wala akong narinig noon nung nandun pa ako sa nakikipagtrabaho sa kanila. Wala akong narinig tungkol sa ganyang PDAF o pork barrel. Ang alam ko ay meron silang kapital. I will be very willing to appear before any investigative body.
Sandra Aguinaldo, GMA News.